Matapos ang ilang laban na puno ng struggles, muling nagbalik ang dating league MVP na si Jema Galanza na naging player of the game laban sa Farm Fresh Foxies ngayong nakaraang laban ng Creamline Cool Smashers sa PVL All-Filipino Conference. Ayon sa ulat ng Spin.ph, nakaranas ng hindi pangkaraniwang rough patch si Galanza sa huling apat na laro ng Creamline. Ngunit imbis na panghinaan ng loob, ginamit niya ang mga pagkukulang bilang motibasyon para pag-ibayuhin pa ang training at baguhin ang approach sa laro. Sa laban kontra Farm Fresh Foxies, ipinakita ni Galanza ang kanyang galing sa court. Sa kabila ng pressure, nag-ambag siya ng mahahalagang puntos na nagpatunay sa kanyang pagiging isa sa mga best performers ng laro. Ang Creamline Cool Smashers, na kasalukuyang may magandang record sa preliminary round, ay umaasa na ang pagbabalik ng dating sigla ni Galanza ay magbibigay daan sa kanilang paghahangad ng titulo. Ang kanyang determinasyon na paghusayin pa ang laro ay nagsisilbing inspirasyon hindi lamang para sa kanyang koponan, kundi pati na rin sa mga tagahanga ng PVL. Sa gitna ng hamon at pressure ng laban, malinaw na ang resiliency ni Galanza ang naging susi sa kanyang muling pag-angat. Patunay ito na sa larangan ng sports, bawat setback ay may kasamang oportunidad para magpakita ng galing at magpatuloy sa pag-abot ng tagumpay.